Barda, so ngayong araw ay uh, meron tayong ire-recall na content ko way back before na mm, parang sa ngayon ay nakukonfirm na ng karamihan dahil nga, 'di ba, madalas na nga na may makakita kay Barbie, okay? Madalas na may maka-spot kay Barbie sa Rockwell, okay? So, uh, kamakailan, I think that was uh, last two months ago. Uh, itong ang naging content natin ay uh, nag-viral, okay? At uh, marami nga ang uh, mga Barda supporters na talaga namang mm, naintriga dito. At ito nga ay pinagkaguluhan sa Twitter, sa X, sa I G, kung saan eh, may mga patunay nga, may mga resibo na inilabas, o, no? Kung saan spotted ito nga si Barbie. At uh, palaisipan sa kanila kung sino yung kasama ni Barbie or sino yung pinupuntahan ni Barbie ron. So, di natin alam kung uh, sino talaga. But uh, marami na ngang espekulasyon ngayon na di umano ay nagkikita sila ni David palihim doon sa ano, no, sa Rockwell. So, balikan po natin itong uh, ating isplok, okay, ating uh, nabalitaan way back before. So, para ma-rehearse kayo, uh, tawag dito, ma-recall kayo, no, sa mga isplok natin before. Baka marami pa rin hindi nakapanood nito. So, eto, no, let's all watch this. Hello mga kabarda, Bardanatics, Barda Worldwide, Barda Nation, and saan man sulok po tayo ng mundo naroon. Mega mega love shout out sa inyong lahat. At uh, ito na muli ang inyong lingkod na si Pikwa Official, at uh, tayo nagbabalik muli sa panibagong uh, episode ano ng uh, uh, Barda, no, Barda Reaction. Okay? Uh, kanina nga, no, nakapag-live tayo at uh, naitapik nga natin doon yung mga ibang katanungan ng ating mga <clears throat> taga-subaybay, mga butihin nating mga supporters, and of course, ang mga uh, mga solid na nakaantabay, no, sa Barda Fever again. Okay? At uh, masaya nga ang lahat, no, sa patuloy na <clears throat> pagbibigay ng uh, information ng uh, magkabilang panig ni David at ni Barbie, ano, kaka-update sa kanilang uh, mga social media account, mapa Twitter man yan or mapa <clears throat> I G, no? At uh, yun nga ay maraming lumabas na resibo na kung saan ay spotted sila no? At uh, isa nga dito, yung uh, na-content natin nung isang araw, which is yung uh, <clears throat> sa mismong uh, cafe ni ano, nito ni David, ano, na di umano ay uh, na nakita raw, may nakakita sa kanila doon. No, marami maraming uh, ano, maraming nagsasabi na sikreto nga nagkikita itong dalawa, no, behind the scene, okay? At uh, kailangan nilang uh, hindi i-public yung mga bagay-bagay. Well, of course, uh, naintindihan natin yon dahil uh, sila ay mga artista, sila ay mga <clears throat> no, tanyag, no, na ano, no, tinitingala, isa sa mga tinitingala so far sa showbiz industry. Kaya malamang at malamang ay pagkakaguluhan sila if ever na makita sila magkasamang dalawa, di ba? At uh, tayo naman ay naniniwala, no, sa chemistry nitong dalawang ito, no? Sabi ko nga sa aking live, ako personally ay ako ay naniniwala, no, na sila na. Sila na po ay legit na M U. <laughs> No, legit na M U. Kayo naman masyado namang ano eh, di ba? No, ako yun ang aking paniniwala na sila ay meron ng mutual understanding. Okay? Dahil nga uh, sa mga, syempre, kaibigan din natin, nakakausap din natin, nag-i-splok din sa atin ng mga <clears throat> uh, usually kaganapan at uh, mga spotted area kung saan, no, ay nakikita sila na magkasama at uh, yun nga. Well, uh, of course, para sa akin, wala namang problema kung uh, makita sila magkasama, no? Uh, siguro may issue lang dito kung makakakita sa kanila ay ang uh, supporter ng mga Jack B, di ba? Na magkasama. Eh, alam naman natin na some of Jack B supporters, no, ay mga ano rin, di ba? Mga bashers din ni David, no? At ayaw nila nga makapartner, no, ni Barbie si David. But, uh, well, syempre hindi natin mapipigilan ang puwersa ng Barda, di ba? Alam natin yan. At uh, marami nga nagsasabi, no, sa I G, sa Twitter, no, sa Facebook, even sa Facebook, no, na spotted nga daw all the time itong si ano, no, si Barbie di umano, no, sa same building kung saan pumupunta madalas si David. Okay? Yan ang naging content natin, no? Uh, no isang araw, okay, nung isang araw pa, na sabi ko nga sa aking live ay, uh, well, okay, confirm na may <clears throat> may ano, di ba? May ganap. Okay? So, Kinutuwa ng mga Bardanatics yan, Barda Worldwide yan, yung uh, balita natin na yan, at balita ng uh, ating mga kaibigan, no, sa likod ng camera, na talaga namang mm-mm, very active sila, di ba? Kaya maraming maraming salamat. Of course, pasalamatan natin yung ating mga source, mga butihin nating kaibigan, di ba? Oo. Saka na natin na ano, 'di ba? Saka na natin na oo, bigyan ng uh, ano konting uh, presensya ika nga itong uh, aking mga source, no. Pagsahod ko na sa YouTube, okay? <laughs> Well, uh, ano yan eh, kasama sa ano yan, pakonsuelo yan, di ba? Alangan naman na hindi natin bigyan ng pakonsuelo yung mga kaibigan natin. Well, of course, di naman ano yan, di naman uh, regular yan, kumbaga, hindi naman na uh, obligations yan. But anyway, ah, uh, no, uh, buti na lang meron tayong na, na kukuha na ng kahit konting information, 'di ba? Hindi man kumpleto, but still, 'di ba, maganda pa rin na nakakarinig tayo ng positibo regarding sa Barda, 'di ba? Regarding sa kanilang status. Kayo, sa tingin nyo, no, mga kabarda, ano ang real score ng dalawang ito? Ano ang real status ng kanilang uh, samahan together? Totoo ba na close friend lang? Totoo ba na talagang kaibigan lang ang kayang ibigay ni David kay ano, Barbie? At totoo ba na need pang mag-move on ni Barbie? Nasa healing process pa siya ng paghiwalay nila ni ano? Well, of course, ako naniniwala ako na there's some times, no, na nasasaktan, nare-realize pa rin ni Barbie yung uh, seven years uh, ano nila. Eh, seven years is not uh, easy to forget, di ba? Aminin natin sa hindi. Kaya uh, siguro may na minabuti na lang din na magkabilang kampo na <clears throat> magbigay ng time sa isa't isa, 'di ba? Para i-enjoy yung pagiging single nila both, 'di ba? At uh, parehas nga silang uh, nag-break at uh, nagkaroon nga ng issue na kay cheater daw to, eto raw nag-cheat si ano Barbie, eto raw siya raw yung naunang mag-cheat. Well, of course, alam naman natin na marami ng issue si Jack nung uh, panahon na magkasama sila, 'di ba? At uh, alam natin kung gaano nasaktan si Barbie sa mga nalaman niya, no, kay Jack. At uh, pilit naman nilang inayos yun, to be honest naman, no? And to be fair naman kay uh, Jack, uh, humingi naman siya ng dispensa, humingi naman siya ng kapatawaran. But uh, sabi nga ng, ni, ni girl, 'di ba, is uh, twice is too much, <laughs> 'di ba? So, ayun, uh, well, hindi naman natin hawak ang mga puso nila. Hindi naman po natin hawak yung kanilang mga ano, 'di ba, mga isip, di ba? If ever na gusto man nila na mag-usap uh, at pag-usapan yung mga nakaraan at uh, <clears throat> ihingi ng dispensa, di ba? Why not, di ba? O, para sa kanilang ano yan eh, di ba? Kanilang uh, puso para malubusan nila mapalaya ang kanilang mga sarili dun sa hinagpis, hinanakit, no, na nagdaan. Pero I don't think na sabihin nating magbabalikan pa. Uh, ako para para sa akin, ang paniniwala ko, wala nang balikan mangyayari pa. At uh, sorry to say sa mga Jack B supporters, ay wala na po talaga. Uh, as in, uh, ano na, kumbaga five percent na lang ang chance na ano, ma, ma mag-reconcile lahat ng ano, ng uh, nararamdaman ng bawat isa. Kasi <clears throat> mahirap ipilit yung uh, wala na. Okay? Uh, moved on and uh, nandito tayo sa bagong henerasyon ng uh, buhay ni ano, ika nga un, uh, panibagong yugto ng pahina ni Barbie, 'di ba? Kasama of course ang ating lingkod, inyong lingkod na si David, 'di ba? Na si Mister Ginoo, na talaga naman maginoo, 'di ba? Pero medyo pilyo. Oo, bakit pilyo? Dahil nga mahilig magparinig, <laughs> mahilig manginggit, 'di ba? Well, uh, ano niya yan eh, 'di ba? That's him, 'di ba? Wala tayong magagawa diyan. Well, of course, uh, balik tayo doon sa usapin ng uh, di umano ay uh, spotted sila at uh, marami nang nakakakita, marami nang nakakapansin. Okay? At uh, ayon nga sa aking ano, no, source ay kinonfirm ko kung itong uh, literally na dun sa same building is uh, talagang uh, doon ang uh, ano nila, spot nila always is uh, yes, uh, na-confirm sa atin yan na doon nga madalas maispatan si Barbie. Okay. Saan po? Mm-mm. Diyan po sa Rockwell.
Hmm.
Okay? So, kayo na humusga kung sino ang uh, siguro some of their friends, di ba? Hindi natin alam some of uh, ano, kasi alam naman natin mayaman yung tao ron, uh, walang pakialaman, di ba? May mga politiko na mga tumatambay doon. So hindi na na kumbaga wala silang pakialam sa issue ng uh, kung anong ginagawa ng mga tao diyan, anong mga issue ng tao diyan.
Ika nga, sa mga ganyang bagay, di ba? Kaya marami na namang kikiligin dito at uh, no, na siguro pwede may na sila, oy, magbabalik tambalan tayo, oy, mag-aano tayo, di ba? Reunite tayo finally, yung mga ganun tipo. Uh, siguro nagre-ready sila, maybe, di ba? Kaya hmm, yun yung puntahan or tagpuan. Well, hindi naman natin ano, basta na-confirm lang sa atin is uh, always spotted nga. Okay, uh, si Barbie doon sa lugar na yon. And uh, kayo na lang po ang uh, mag-connect-connect ng mga ano nila, no, ng mga updates nila sa bawat uh, ano nila, posted nila, 'di ba? So mapapansin nyo, 'di ba? <clears throat> Uh, pag nagja-jogging sa U P si Barbie, uh, mag-a-update si ano, si Ginoo na wala naman siya ron. Pagka uh, sa iba naman nag-jogging si Barbie, uh, mapapansin nyo wala din si Ginoo doon. Minsan mag-aano si Ginoo sa U P, wala naman si Barbie ron. So may kayo na lang ang umano nun, no? Kayo na lang ang uh, tumingin. Okay, kayo na lang ang uh, mag kumbaga maghimay-himay kung ano ba, uh, coincidence lang ba na hindi sila nagkikita sa lugar na yon, o or may other ano pa, may other tawag dito, meaning pa. Ako para sa akin, ang uh, nakikita ko meaning nun is uh, yung pinupuntahan ni Barbie, pinupuntahan din niya. Yung pinupuntahan ni David, pinupuntahan din ni Barbie. So, kayo na <laughs> ano, di ba? So, puzzle lang yan, no, mga kabarda. Okay? Kaya huwag kayo masyado mabarda. Okay? Mas maganda yung kiligin tayo. Okay? At uh, yun nga, uh, ako ay tuwan-tuwa ako sa nalaman ko dahil uh, well, maraming talaga nakakita at common na yon, no, na pinagmi-meet upan noon pa. Okay? Noon pa. At ng mga ibang artista, especially ng mga nagtatago sa publiko para sa kanilang privacy, di ba? Which is uh, maganda naman, di ba? Which is okay naman. Okay, so <clears throat> ahem, dun sa mga oo, uh, supporters natin na nanonood, sa mga tropa pips natin na nanonood, baka naman, di ba? Baka naman pwede tayong tumambay doon. <laughs>
Di ba? Oh, why not, di ba? Oh, uh, shout out sa shout out sa inyo lahat. Oh, yung sa mga gustong tumambay doon, um, baka naman, oo, no? Baka naman pwede tayong uh, magmuni-muni sometimes doon, okay? At uh, alamin natin kung anong totoo, kung talaga bang uh, madalas doon, kung araw-araw ba ron, or weekly doon. O, di ba, hindi natin sure eh kung ano, pero uh, konfirmado, pumupunta siya ron. Okay? Confirm na pumupunta siya ron. Okay, at pumupunta rin si ano ron, si David, di ba? At uh, yun nga, marami ang uh, espekulasyon na baka nga sila na. Well, kung sila na, okay, uh,
Di
siguro, ano, <laughs> kung sila na, edi antayin natin yung kanilang announcement, if ever. 'Di ba yung kanilang announcement this, uh, ano, twenty twenty-five, di ba? Uh, kaya abang-abang na lang sa mga mangyayari. Ako, ah, focus ko ngayon, excited ako sa paparating nilang uh, mga projects together. Makita ulit yung kanilang tambalan sa T V, sa sine, sa teleserye. So, marami tayong abangan. Uh, especially, napakagagaling na artista nitong mga to. Kaya talaga naman isa ako sa mga humanga sa kanila, especially kay Barbie, na talagang veterana na pagdating, masasabi nating veterana na pagdating sa arte, kahit anong ipaarte mo sa kanya, kaya niya, no? Kaya niyang dalhin lahat ng uh, ibigay sa kanyang role talaga. Ganon din naman kay David na grabe yung improvement talaga. Since nung nakapartner niya nga si Barbie, sabi nga niya mismo is uh, nag-iba talaga yung kanyang uh, ano, no, pag-arte, na iba yung kanyang uh, datingan pagdating sa, 'di ba? Pagdala ng mga roles, 'di ba? Kaya dapat uh, maging ano tayo, masaya tayo kung ano, bakit?
<laughs>
Parang kinikilig ka diyan.
Hindi. Ikaw, no?
Uh, <laughs> kaya maraming maraming salamat sa mga ano, eh, nawawala tuloy ako eh.
Ay, biglang tinawa.
Oo, may kinikilig ka, naririnig nyo, tawa ng tawa, di ba?
Hindi.
Oo. Ay, ikaw, ano masasabi mo na confirm, confirm na spotted nga daw ah, itong uh, si Barbie sa All the Time uh, sa Rockwell. Uh, kung saan doon rin spotted all the time si David. Ano masasabi mo ron? Ano sa tingin mo? Oh, interviewin natin itong isang Barda supporters dito.
Action speaks louder than words. <laughs>
<laughs> So, meaning naniniwala ka talaga na may sikretong tagpuan doon. May sikretong uh, tawag doon, yung may tunnel, ika nga.
Barda don't me. <laughs> Charot.
<laughs> Barda, don't me, no? Oo. Kaya nga, di ba, Barda, wag kami, iba na lang, no?
<laughs> Inaway.
Alam namin yung mga ganyan, no? Alam namin yung mga ganyan taktika, yung, yung mga ipinagbabawal natin. <laughs>
Barbie, ginawa rin namin yan.
Ah, hindi lang, hindi lang kayo ang nagtago, marami ang nagtatago na relasyon, no? Ah, relasyon talaga. Di ba nakakatuwa? At uh, marami na naman for sure kinikilig dyan at uh, <clears throat> talaga namang abot langit ang ngiti, di ba?
Ikaw rin eh. Abot langit.
Kaya mm-mm. Ako abot uh, abot na kay San Pedro yung ngiti ko. Mm.
Ngayon. Ngayon.
Oo, di ba? Kaya maraming maraming salamat sa inyong uh, patuloy na suporta, sa inyong uh, patuloy na ano no, pagbibigay no ng uh, mga tawag dito, ng mga kasiyahan sa ating channel.
<laughs> Nawawala.
At of course, salamat sa mga new members ng ating channel. Ayan, kung meron man. Ayan, maraming maraming salamat. And of course, salamat din at uh, patuloy nyo sinusuportahan itong uh, channel natin na Pikwa Official. At uh, huwag po kayong mag-alala, magtutuloy-tuloy po ang ating no, update sa mga darating at sa mga susunod na mga araw at uh, linggo dito po sa ating uh, YouTube channel. Okay? At shout out of course kay Ma'am D. Ayan, get well soon, Ma'am D. Alam ko masama, medyo masama pakiramdam mo, kaya hindi ka nakapag-live kahapon. But anyway, ayan, uh, mag-ano po tayo, no, mag uh, kapit-bisig po tayo sa mga ano natin, no, sa mga uh, nalalaman natin. At uh, tayo ay uh, patuloy na, 'di ba? Patuloy na kumapit sa kung saan makakarating ang Barda. Well, kung dumating man sa punto na may announce nila na break na sila kahit di pa sila <laughs> umamin. Kasi 'di ba usually uso 'yun eh, 'di ba? Yung hindi pa umaamin pero break na, 'di ba? Oh, so kung dumating man <laughs> sila sa ganung punto, 'di ba? Eh thankful na lang tayo, be thankful. But uh, ako para sa akin, sa tingin ko wala. Uh, kung maging sila, sila na talaga. Okay, kung i-announce nila na sila na, sila na talaga for sure. At sa ano na, sa bandana na ang tuloy niyan. Okay, syempre may mga proposal pa yan, may confirmation pa yan. Mahaba pa. Mahaba pa po ang uh, ano tatahakin ng uh, Barda Fever. Okay? At nagbabalik muli ang Barda Fever sa mga oras na ito, sa panahong paparating, sa mga linggo, buwan na paparating, di ba? Kaya maraming maraming salamat sa inyong suporta sa ating uh, Magsing Irog. Ayan, maraming maraming salamat. Ayan, Barda supporters, ayan, Barda Nation, Barda Worldwide, Barda International. Maraming maraming salamat. Thank you so much. Ah, at uh, magkita-kita po tayong muli, ayan, sa panibagong update at uh, pagbibigay ng ating personal na opinion sa mga nangyayari sa Barda Nation at sa Barda Worldwide. Okay? Maraming maraming salamat once again. Ito po ang inyong lingkod, no, na naghahatid ng mga balita, mainit na balita at uh, kaabang-abang na mga balita, no, regarding sa Barda.
Ngayon mga kabarda, hmm, narinig nyo naman, di ba? Malinaw na malinaw, okay? So, lahat ng mga bagay-bagay na nangyari ngayon, nangyayari ngayon, at lumalabas ngayon, ay, di ba? Meaning to say, may possibility katotohanan, di ba? Yung mga content natin before, yung mga splok natin before. At uh, yan naman ay uh, mm-mm, nabibigay lang din naman ng ating source, di ba? Ng ating mga source, especially mga kaibigan natin, di ba? Sa industriya. So, eto nga ang mga bagay na ito ay hindi naman, no, hindi naman na uh, sobrang big deal para sa ano, sa showbiz, but big deal ito sa mga ano po, supporter, especially ng Barda, dahil oo, marami nga nag-aabang sa confirmation, di ba? Kung talagang sila na or ano ba talaga, getting to know each other, M U or sila na, di ba? At uh, bakit may di umano'y may palihiman pa raw na pagtatagpo, di ba? So kayo na ang humusga mga kabarda, ano? At uh, I hope, di ba, na-recall nyo yung mga splok natin before. At kung ano, gusto nyo pang uh, i-review yung mga dati nating content at bago ka pa lang sa aking channel, balikan mo yung mga nauna kong upload at mga splok natin. Maraming maraming salamat. Babush!